So hello mga boss. So diri dai mga mi og durian ani kay nang libre si Ma'am Juby, si Ate Jinky og si Tupail. Tamo na akong kauban guys, so, si Kuya Ryan, then si Gulam, si Bapak Gulam. Okay, si guys, so ganahan kayo mo kaon si Ma'am Juby aning durian guys, so kay iya mo gud ning libre pod. So siyempre kami sab ganahan sab kami nga guys, so libre gud. Nadra biya sa libre ang pinakalami guys, di ba? Basta libre aw. Basic na gid gana kita paspas kita mo kaon na guys, oh. Oh, pila ka durian ilang gipalit guys, ilang gilibre sa mo ah, para lang makakaon mi. Mga siya guys, no, ganahan sila gid guys. Siyempre ako sab ganahan kay ko guys. Uy, ampay ba nato ng durian guys kay daghan kay benepisyo sa lawas ng durian. Ayun si Kuya Ryan guys, oh. Ang kauban. Kita guys, oh, awar gud na oh, unsa ta ka paspas sa kaon og durian. Nanar na siya guys, di ba? Matik na eh, basta durian, ah, matik. Uy. Siyempre.